Guys, ito na lang ipapamine ko. Sino gusto mag-mine? Dennica Martinez, single. Ah, ready to mingle. Ah. Yung dalawang girl doon, si C J. C J girl, Dennica.
Dennica.
Yung dalawang girl doon, si C J. C J girl, Dennica.
Dennica. My name is Mariandro Liactov, single.
Anong magagawa? Laging natutulala.
Sikat doon, si Ariana Grande.
Si Ariana yan!
Gago ako sa akin. Ilagay lang.
Hello!
Wala na. Panalo na si
Panalo na to. Panalo na to. Sabo.
What you gonna do with a big black boy? Escort! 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 Project!
Ah, ito medyo, medyo controversial. Ariana Grande, ang tanong mo. Ano ang lagay nyo ni Poy Poy Actub?
Pasampolin muna natin. Oh, it's complicated. Pwede bang pasample kami, Ariana Grande?
Sure po.
Palaban!
Palaban?
Almost, almost is never enough.
Sana sinabi mo.
Anong magagawa ni Ariana Grande dito sa Pheno House?
Um, papasayin ko po sila katulad ng pagpapasaya ko sa kanya.
Sana sinabi mo para di na umasa.
And I thank you.
Tanong, ask na to. Gaano mo? Tama ba yung tanong?
Go, baby!
Sige, relax na lang.
Sana all.
Lugi, dalawa entry. Dalawa entry.
Ay, pang date na si Bay.
Gaano mo ipagtatanggol? Si Ariana Grande, sige.
Kaya ko mamatay basta mabuhay lang siya!
Ganito, ganito. Ganito. Binaril, binaril mo siya. Binaril mo, binaril. Three, three, one. One, two, three, bang! Ah, ah.
Guys, ito na lang ipapamine ko. Sino gusto mag-mine? Dennica Martinez, single. Ah, ready to mingle.
Ito yung YouTube channel niya.
<laughs> Ito guys, yung YouTube channel. Dennica, panoorin niyo guys yung YouTube channel niya. Ah! <laughs> Hanap talaga ako ng love team mo. Kasi unang love team mo, sorry, ano na yung um, Taken na eh.
Taken na.
Oo, we respect that.
Hindi
Oo, hindi, hindi nag-ano.
Eh, yung second love team
Pero kasi merong umaano, may umaaligid na isang love team sa ibang channel to. Nako, issue to ha. Issue, to.
Issue, issue.
Oh my gosh, issue to. Oh my gosh, iba. Kung alam niyo lang, kasi nako, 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 nang dalawang yan, ewan ko lang ha. Tingnan nga, ewan ko guys kung kilala niyo sinasabi ko kasi, ito pala yung channel nila, i-follow niyo rin at manood na din kayo sa channel nila kung sino yung tinutukoy ko.
Keep lang tayo.
Oh, okay lang.
Dimples lang, may dimples lang.
Ah, ah. Dennica, ano masasabi mo? Yung unang-unang, nung unang-una mong nakita si Bringas, nung unang-unang, unang-una siya nagtanong ng...
Unang tumibok sa'yo.
Dali.
Unang nakita, anong tumibok sa'yo?
Taas mo. Ah.
Ng iyong pagmamahal, gusto ko'y totoo, tapos magtatag.
Okay na.
Kasi April ngayon.
Oh.
Oh, tapos?
Tapos sabi ni Dennica, uy, April Fools tayo. Sabi niya. Sabi niya, sabi niya, uy, April Fools tayo.
Oh.
Mag-in a relationship tayo sa Facebook. Yeah! Sa pogi ko to, ako magre-request.
Pinipilit niya, no? Pinipilit. Oo,
Bakit, bakit, bakit mo pinipilit? Crush mo ako, no? Crush na crush na ako.
Baka gusto totohanin.
Oo nga.
Hindi lang April Fools.
Gusto ba totohanin?
Gusto mo totohanin?
Ah, April lang, April lang. April lang. Oh, kontrata. One, one month.
Oh, one day lang, oh.
Kontrata. Oh, one month.
Hindi, April Fools lang, one day. Oh.
Ah, one day.
Ah, game, oh.
Ah, one day jowa challenge tayo.
Ah, game.
Oh, one day,
Ah.
twenty-four hours.
Oh.
Ay, grabe ka naman.
One day, ano sa...
Eh, start na yung relationship dapat yan.
Ha?
Start na.
Oo, mamaya. Saan tayo mamaya?
Oh. Eh.
Alis ka naman eh.
Guys, nagtampo, nagtampo.
Mamimiss, mamimiss ako, mamimiss ako ni Denny, guys.
Na, doon ka na, alis ka na. Hindi na kita kailangan dito.
Tara na, uy. Magloloko na kayo dyan.
April Fools naman eh.
Fools.
Bye, ingat kayo.
Lord God Almighty, uh, right now we're here. Um, we thank you for giving us this opportunity na makapunta kami Leyte, Lord.
Dahil hanggang dulo, basta walang susuko. Tuloy ang laro. Sama-sama tayo.
Ano music video, music video.
Ibigay ang puso pagkagising sa umaga.
I don't need to tell you that it's over.
Kaya yung kayong dalawa, pwede pupunta.
Malan. Ay. Ay, sir.
And I know if I come any closer, this is gonna be too much for us to bear. I don't need to tell you that it's over.
You can probably see it in the way I stare. Let me know if I can get closer. This is gonna be too much for us to bear.
Nasa sa kasalukuyan po tayo nandito sa evacuation area ng mga Pheno Gang, ano, tayo, halina at uh, interview natin sa isa. Ano. Ito ang magating ito ay nat, ano, na naliparan ng bahay, no? Ito. Kaya ate, bukod sa kumakain ka, ano ang ginagawa mo sa buhay? May, may bahay pa po ba kayo?
Wala na.
Wala na raw silang bahay, guys.
Tatlo hanggang apat na tao sa isang dilata.
Sabaw lang.
Sa kanan tayo na lang bumawi. Oh. Oh.
Sige po, coach. Kayo muna, coach.
Ay, so guys, uh, di natin alam kung ano oras matapos yung bagyo, pero definitely after nyan, syempre wala pang bukas, wala pang mabibilan. Baka hanggang bukas ng umaga. Kaya sa isang sardinas, hati, tatlo hanggang apat na tao kasi siyam na sardinas, thirty-six tayo. Parang apat na tao per sardinas. Pero importante maraming kanin. Buti maraming kanin.
Kain na. Kain.
Defense!
Defense! What's up?
Hi, girls.
Mga frontliners. Frontliners.
Let's go, guys. At si Coach.
Ang ating ah, uh, ano ba tawag?
Ticket.
Ticketing.
Tayo girls. For Bye girls.
Tayo girls. Last day na.
Last day.
Let's go! Sino bagsak?
Sobrang saya, guys! After two weeks! Natapos na natin ang Leyte tour natin, guys! Let's go!
Bye, bola!
Ay, may tulak
Let's go! Let's go!
Party! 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 Party!
Yan! Ticketing team!
five J, six five eight, six five four.
Ayan, six five eight. Huwag ho kayo mag-alala, lahat ho tayo maiiwan. Joke lang. <laughs> Joke lang.
Sa room eight, yung dati pa rin.
Sa room eight, di gumagana.
Nakatingin ka sa akin. Sige, dito muna tayo. Titigan muna tayo.
Natatawa kasi ako eh.
Humingi ka ng phone case sa akin, ayusin mo yan.
Padre, kumpadre dito ah, kumpadre Joey dito ah.
Ako rin, ako rin.
Ito yung maliit na seremonya naman.
Tignan natin kung meron pa.
Sumisimbolo sa ating pagsasama. Ayan na, ito na. Si Compadre Christoph Jimenez, nandito na. Mga kompanyero, itaas ang kanang kamay. Itaas ang kanang kamay.
May ano sa akin, may dating. Pare, kumpadre, kumpadre.
Ito ang tubig na sumisimbolo ng ating pagsasamahan. Bubuksan natin ito ha. Patong, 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 patong ha. Oh.
Kilala ko to!
Baka mabaho yan sa paligid
Alam ko to! Alam ko to!
At ito naman ang sumisimbolo. Game, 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 game. Lagay na!
Sanay na ako dyan.
Ah, alam ko na yan! Gian, sindihan mo, halika dito. Ah, bubuhos ko to ha. Sindihan mo. Hindi, buhos tayo.
Ano to? Paano to? Ano to?
Talon! One, two, three, talon!
Girl, I love it when we do it, turn you on, shawty. Tell me if I'm wrong. I can
O C O C yeah. Come on, baby, come with me.
Guys, available na yung baller tsaka keychain sa Shopee, kaya...
Hindi ko alam eh.
Oy, suotan mo, pandila talaga.
Ah! Ah! Papalakas ka sa vlog mo, ha? Papalakas ka sa Chismingan Vlogs, ha?
Teka, may balak ka sa akin. Buti hindi si Raul. Si Miguel.
Ano sabi mo kay Elvin?
Grabe yung cuts.
Grabe yung
Go, baby.
Sa umaga, magkasama na mangarap. Kahit saan man tayo, talo o panalo, paikutin lang ang bola. Kahit hindi ko kilala ng mapagsama, handa ay walang iwanan, yeah. Naniwala na kontento, sumuko sa ensayo, natatalo, pero bumabangon, dala-dala mga natutunan ko kahapon.
Gising sa umaga, kasama ng mangarap. Kahit saan man tayo, talo o panalo, paikutin lang ang bola.
Pagkagising sa umaga, magkasama na nangarap. Kahit saan man tayo, talo o panalo, paikutin lang ang bola.
Kasama ng mangarap. Kahit saan man tayo, talo o panalo, paikutin lang ang bola.
It's time to say goodbye, but I think goodbyes are sad, and I much rather say hello. Hello to a new adventure. Thank you, Coach Mav and Ate Awi, for giving me a chance to be a part of your team.
Oo. Dennica, bye-bye.
Sige po, Coach.
Bye,
Bye, bye, love you.